Hello everyone! Ayan, nandito na naman tayo para makapagbigay syempre ng isang napakasarap at napakasustansyang menu at syempre abot kaya ng iyong bulsa. Kaya hindi ka maghihinayang na magluto nito dahil sigurado ako na mapapawaw at mag-i-enjoy sa pagkain ang iyong pamilya, lalong-lalo na kapag binigyan mo ang iyong kapitbahay nito. Sasabihin sa'yo na happy birthday, pero hindi. Dahil alam nila kapag binigyan mo sila nitong ulam na to o di kaya merienda na ito, alam nila na merong okasyon sa inyo, pero hindi dahil Happy Father's Day ngayon. Ayan, araw ng siyempre mga tatay. Kaya magluluto tayo ng siyempre pansit. Hindi lang yan pampahaba ng buhay, kundi pampasarap din ng pagsasama. Lalong-lalo na kapag, ayan, Father's Day saka Mother's Day. Siyempre, espesyal ang araw na ito. Merong mangyayari na bakbakan sa gabi. Ayan, dahil alam ko na ito ay isang ireregalo mo sa iyong, ayan, asawa. Pero bago yan, syempre, lulutuin muna natin yung pansit para matuwa-tuwa naman ang iyong asawa. Ayan, dahil meron kang ihahain na merienda. Ayan, sana all. Ayan, so itutuloy natin yan mga pagluluto natin. Ayan, habang nagigisa tayo, syempre. Ayan, hindi mo na kailangan sundan yan dahil alam ko naman na lagi kayong merong ganito na ulam o di kaya merienda dahil isa ito sa pinakamasarap at isa ito sa pinaka the best na niluluto at inihahain natin. At lagi-lagi natin itong niluluto kapag merong handaan. Hindi yan nawawala dahil ito nga ay sinasabi nilang pampahaba ng, siyempre hindi yon. Kaya pampahaba ng buhay. Ayan, asumero ka. Ayan, dahil hindi naman nahaba na yan. Ayan, lalong-lalo na mga, ayan, lalong-lalo na kapag thunders ka na, siyempre, nasagad na yan sa paglaki. Kaya hanggang dyan na lang yan. So, ano pa yung gagawin natin? Siyempre, habang nanonood ka dyan kung paano yung pagluto, baka hindi ka pa masyadong nakakapagluto niyan. Siyempre, pwede mo naman sundan yan. Pero sigurado ako naman na lagi nyo nitong niluluto. Kaya, maghahanap na lang tayo ng mga marites dyan sa baba na magtatanong at makikigulo. Ayan. So, ayan, habang nagluluto tayo, ayan na, pwedeng-pwede mo na yan na sundan. At syempre, pwedeng-pwede ka na rin na makinig. So, ano pang gagawin natin? Syempre, tara na, Start na tayo maghanap ng mga marites na super pabibo. Ayan, tingnan natin. Ayan, tingnan natin sa mga thunders dyan, yung mga mamasang na nandyan lagi nakaupo at syempre naghihintay lang ng makakita ng mga gwapo dyan para mabiktima. Ayan, tingnan natin. Ayan, nandyan si Mabuhay 0808 Vlog at syempre nandyan din si The Survivor Grandma at syempre kasama rin niya ang kanyang BFF na si, ayan, Binibining Hindi Marikit na laging nadidiligan. Sana all. Meron pala tayong secret ingredients na nilagay dito, mga katropa. Hindi lang siya basta-basta na pansit. Kung mapapansin nyo, naglagay tayo ng curry powder. Ayan, yan yung ating nilagay na pampalasa. Syempre, isa sa ating nilagay na pampalasa na ingredients. Ayan, binuhos natin yan kanina doon sa ating nilagay na sahog na atay. Ayan, para maglasa siyang sobrang sarap, sobrang kakaiba, sobrang yummy. Siyempre, dahil na ginahalo na natin ang ating mga pampalasa, yung mga ating mga gulay na ating ginigisa, syempre, magdako naman tayo, magpunta tayo dito sa mga marites na 69ers. Ayan, nandiyan na lagi. Ang present silang lagi. Nandyan si Perky F. Syempre, nandyan din si Little Flap. Ayan, hindi yan nawawala. At syempre, nandyan din si Eric Kids. Ayan, laging present yan. Ayan, nabubulol-bulol tayo. At syempre, nandyan din si Josepina Adami 18. Ayan, laging present din yan dahil marites yan. At syempre, kasama rin niya na laging marites dyan si Marjo Mix TV. At syempre, hindi rin yan mawawala si, alam mo na, si Jumisel Vlog. Ayan, yan yung mga 69ers na mga marites. Ayan, mahilig sa baliktaran. Ayan, pero nandito rin naman, hindi sila papahuli. Nandito rin ang get, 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 out! Get, get, out! Get, get, out! Get, get, out! Ayan ang mga Six Bomb Dancers na napariwara. Ayan, nangunguna syempre si Tita Luz Dotado. At syempre nandyan din ang kanyang ate. Ayan, si Lutz CB. Ayan, hindi yan nawawala dahil sa Maritisan, lagi silang nangunguna. Ayan, so itutuloy natin. Syempre nandyan din yung mga Chinchunsu. Ayan, yung mga mahilig magpahid sa mukha para pumuti. Ayan, walang iba kundi ang mga Chinson Girls. Ayan, nabubulol tayo. Siyempre, hindi rin magpapahuli ang pamilya ng mga nakulbat, ang Musang Saltik Family. Ayan, mahilig magtago dyan, nakabiji-biji. Pero, siyempre, dahil hindi makatiis, lagi silang nagmamarites. Ayan, number one na marites din sila dito na mga grupo. Ayan, syempre, pinangungunahan yan syempre ng kanilang nanay na si Kakuda Pom. Ayan, na mahilig mag-lipstick ng kulay itim na puwet ng kaldero. Ayan, syempre, nandyan din ang kanilang tatay na si Las Ace. Ayan, syempre, nandyan ang kanilang Tres Marites na mga iha. Ayan, pinangungunahan niya ng isang nakulbat na si Lailani si Rami Vlog. At syempre, nandyan din ang mas lalong nakulbat na si Katya Life in Lebanon. At syempre, ang kanyang kambal na napaka nakulbat din na si Ads Diary. Ayan, lagi yung mga nandyan at nagtatago at ayaw magparamdam dahil baka daw sila ang mag-sponsor ng last chatter. Pinapanindigan talaga nila na sila ay syempre nakulbat na marites. Ayan, kaya ituloy na natin habang nilalagay na natin. Ayan, nailagay na pala natin. Hindi natin nilalagay dahil nailagay na natin ang ating main ingredients. Ayan yung ang pinaka menu natin, pinaka main na ingredients natin, ang ating sitsu tanghon o di kaya bihon. Ayan, mga katropa, patutuyuin lang natin yan. Siyempre, lulutuin natin sa low heat lang. Ayan, napalunok tayo. Lulutuin natin in low heat ang, siyempre, mahina lang na apoy ang ating pansit. Ayan, dahil meron na siyang ingredients. Ayan, eh, siyempre, nilagay na natin yung ating pinakahuling ingredients. Sa mamaya titikman natin kung kailangan pa natin lagyan pa yan. Siyempre, ayan, gagayahin na yan ng mga nakulbot nating mga viewers dyan. Dahil gusto nilang makatipid, siyempre, yan yung pinaka the best na pwede nilang lutuin sa handaan. Lalong-lalo na ngayon na Father's Day. Siyempre, pwede mo na yan lutuin at pagsaluhan ng pamilya nyo. Siyempre, napaka the best na yan at masisiyahan na sila dahil lalo-lalo na kapag nilagyan mo pa yan ng ating secret ingredients na curry powder. Ayan, magiging kakaiba ang lasa ng inyong pansit Napakalasa, napakasarap at syempre mapapaaw ka sa sarap. Ayan. So tingnan natin, baka merong marites dyan na natagalan tayo sa pag-introduce ng ating mga nakulbet fam, na mga friends dyan sa baba. Syempre marites na nakulbet. Ayan na. So itutuloy natin, tingnan natin kung mayroong magtatanong habang meron pa tayong konting natitirang oras. Ayan, tingnan natin habang hinahalo-halo na natin ang ating malapit na maluto na napakasarap na, syempre merienda at ulam na din. Tara, tingnan natin kung may marites dyan na magtataas ng kamay. Ayan, ayan. Dyan sa bandang likod. Ako po, ako po, ako po, ako po, ako po, ako po. Ako po, meron po sana akong gustong klaruhin. Ay sige, iha, tumayo ka dyan, Ellen Kiss Vlogs. Ano ba yung iyong gustong klaruhin? Ay opo, hindi po ako magtatanong. Gusto ko lang pong klaruhin na at sabihin sa inyo na si Kaskaserang Mami ay nahuli ko po na pumapag-ibig. Ayan, pero hindi ko po sasabihin. Baka sabihin yung marites ako. Si Laila Omar Vlog na lang po yung magsasabi sa inyo. Ay, ikaw talaga, kayong tatlo na tres marites din ha. Lagi kayong nagchichikahan. Ayan, sige, po kayo dyan, mag-behave kayo. Hayaan nyo na lang na madiscover ng iba yung mga ginagawa ng mga marites din dyan. Ayan, kung may pag-ibig sila na bago, aba, sana all, mapapasana all na lang tayo. Sige, ituloy natin. Meron pa ba dyan na gustong may klaruhin? Ikaw, Kaskaserang Mami, aba, sabi pumapag-ibig ka na. Sana all. Ayan, tingnan mo si Binibining hindi marikit. Umingiti-ngiti dahil pinagdaanan na niya yung pinagdadaanan mo ngayon. Ayan, mapapasana all din yan sa mga susunod na araw. Pero dahil natikman na niya, napagdaanan na niya yan, aba, ngingiti-ngiti na lang siya dyan. Baka gusto mong kumuha ng ideya sa kanya, aba, pwede mo siyang lapitan at tanungin na lang. Ikaw, Mabuhay 080 Vlog, ba't nangingiti-ngiti ka rin dyan? Ayan, para nga naiihi ka yata. Ay, hello po. Ako po si Mabuhay 080 Vlog. Hindi po, ngumingiti-ngiti ako kahit dahil nakikilig-kilig din po ako. Kinikilig-kilig din po ako. Ay, nabubulol din po ako tulad nyo. Kinikilig-kilig din po ako nung narinig ko na si Kaskaserang Mami ay pumapag-ibig. Aba, napapasana all ako. Sana dumating din yung time na ako din na kapag umuwi ng Pilipinas, aba, madiligan din. Kasi tuyot na tuyot na po ako. Baka meron po kayong kilala na pwedeng magdilig. Ayan, kahit bayadan ko na lang. Ikaw talaga, iha. Patapos na tayo. Nagpe-plating na nga tayo. Ay, naistorbo pa tayo dyan sa tanong mo na yan. Aga, tanungin mo yan si The Survivor Grandma. Ayan, baka meron siyang ideya kung saan siya tumatambay. Alam ko yung mga mamasang, ayan yung mga thunders, may tinatambayan yan para makakuha ng mga macho at mandidilig sa kanya, lalo-lalo mga bata. Ayan, baka may ideya si The Survivor Grandma. O di kaya yan si Binibining Hindi Marikit. Ayan, expert na expert yan. Nakadali pa yan ng, ayan, kanyang ka-love team. Ayan, tignan mo. Ayan, tignan natin. Ikaw, Perky F. Ayan, baka mayroon ka din gustong ireklamo habang, ayan, pinapakita natin yung ating finished product. Ay, hello po. Ako po si Perky F, pero hindi po ako magtatanong. Gusto ko lang po sabihin na mayroon din po kami niluto na pansit. Ayan, at syempre, binaon po namin yun. Bukod po yun sa, ayun, niluluto ko lagi na paa ng manok. Ayan, pero dahil patapos na po tayo, ay hindi na po ako magtatanong at hindi na rin po ako mag-istorbo dahil hindi po ako makulit ngayon. Behave po ako. Kaya, ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanood na nandito. Ayan, uunahan ko na po kayo. Ay, ikaw talaga, Perky F. Sige, maraming maraming salamat sa inyong panonood dahil tapos na tayo. Good vibes everyone. At don't forget to like, share, and subscribe. Siyempre, pabonus mo na rin ang notification bell at lagi kang manood at updated dyan sa ating mga menu na napakasarap at napakayummy. Kaya good vibes everyone. Thank you for watching. Bye-bye. Mama Chup Chup. Ciao ciao. See you on my next vlog.